Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa kanila.
So, saan po sila pwede magpunta? Sa Kongreso po ba o may district office po tayong pwedeng puntahan?
O Facebook.
Well, uh, mag, sa, sa opisina ko sa Kongreso noon, pero ngayon ina, inaayos namin yung office namin dito sa labas na.
O
Kasi kaya kaya naman inano ko kasi sa Congress kasi accessible eh. Pag kailangan nila financial assistance, nandyan lang yung ano, nandyan lang yung D S W D. Kaya from the office, pwede na sila dumiretso sa D S W D.
baka po yung mga senior natin na nasa social media, magandang ma- mabanggit po natin yung ating Facebook account. May Facebook account tayo.
Yes, yes, yes. Please follow our Facebook account, uh, United Senior Citizens Party List by Congresswoman Mila Aquino Magsaysay.
Okay, yan po mga kaibigan, si Congresswoman Mila Magsaysay ng United Senior Citizens Party List. Maraming salamat po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!